Grabe, uh, walang tigil na talaga ang ulan dito sa amin mga ka-farmers. Halos araw-araw. Kung uminit man sa umaga, pagkahapon ay sigurado na uulan na naman. So ito ang plastar ng ating saging dito. Parang uh, almost one month na na umuulan dito. So yan ang mga bunga niya, oh. Yan. Yan ang mga bunga ng ating saging na lakatan. So tingnan niyo, ito umatake na ang sigatoka. Pero hindi tayo nababahala dito mga ka-farmers dahil napaka minimal, kumbaga tolerable pa ang uh, sigatoka dito. Normal lang ito mga ka-farmers dahil walang tigil ang ulan dito sa area namin. Uh, pero sige lang, at least uh, madami pa din ang dahon ng ating saging. Hindi pa tayo nakapagdilip ng masyado dito. Ito tingnan nyo, yan. Dito meron ng tama ng sigatoka, pero dito sa taas tingnan nyo, sobrang ganda ng dahon ng ating mga second generation na saging dito dahil na-harvest na ang kanyang mother. Ito naman ang ating pasunod. So meron mang sigatoka, ito meron na. Yan, meron. Yan. Pero hindi tayo napabahala dito mga farmers dahil uh, malusog ang mga dahon sa itaas. At uh, i-delete lang natin ito and then spray naman tayo ng Growers Bet one thousand plus foliar fertilizer. Ayos na. Uh, hindi tayo gumagamit ng insecticide at fungicide. Tanging Growers Bet one thousand plus foliar fertilizer lang ang ating ginagamit dito mga farmers. So dito kung makikita ninyo, you know, yan ang mga dahon ng saging natin. Yan. Ito tingnan nyo, oh. Yan yung mga replacement natin dito. Sobrang ganda ng dahon, you know. Yan. Di ba? So sa ibang mga lugar, medyo talamak na talaga ang sigatoka. Although na bugbog ang saging nila sa uh, mga fungicide. Sari-saring mga fungicide ang mga ginagamit, systemic, contact. Yung iba mamahalin pa. So normal talaga yan mga ka-farmers dahil sa mga malalawak na taniman ng lakatan, hindi nila pwedeng pabayaan ang kanilang mga saging dahil sa saging ay sobrang laki ng puhunan. So uh, yung ibang mga uh, lakatan farmers ay nagsilipatan na sa Growers Bet one thousand plus foliar fertilizer dahil nakita nila ang ebidensya, nakita nila ang uh, ang tawag dito, Na-prove nila na maganda ang Growers Bet one thousand plus, although na uh, nilalang lang nila o sinasabi nila na full year lang, pero hindi nila alam na ang Growers Bet one thousand plus ay napakabisa sa lahat ng mga sakit, panlaban sa sakit at insect repellent. And of course, isa din itong soil conditioner na nagpapaganda ng quality ng ating lupa. So kung maganda ang quality ng lupa, ibig sabihin maganda din ang tubo ng ating mga pananim. So dito, uh, halos uh, na-harvest na ang mga bunga ng mga first batch natin dito. Ito, oh, yan oh, bunga nyo, tingnan nyo. Sobrang lusog ng bunga ng ating saging, although na hindi ito binabalot. Tingnan nyo mga ka-farmers, oh, di ba? At ang dahon, tingnan ninyo ang dahon ng ating saging ay napakadami. Yan, tingnan natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Labing isa ang dahon ng ating saging. At ito ay for harvest na next week. Tingnan nyo. Yan, di ba? So, <laughs> uh, susunod pa ang ulan dito. Almost one month ng ulan. Pero tingnan nyo ang bunga ng saging natin ay napakaganda, napakalusog at quality.